Good morning! Say good morning. good morning! Good morning! We are going to market day today! Ito pa lang ngayon. So, mamamaling na gamit. So, apangan nyo mga ganap. Doon lang kayo. Fish market? Fish market. Hi. So fresh. Oo ah.

Saya tidak ingin mencoba. Saya tidak ingin mencoba. Ang ganda ng mga prutas. Ayan, mga prutas, ang dami. Bumili na kami. Ang dami yan. Merambutan din. Bumili kami ulit merambutan. Stinky daw tuyo. Yung mga tuyo. Binibilat nila dito yung tuyo. <laughs> stinky daw sabi ni. What is stinky? <laughs> sabi ni jan nung Pinoy stinky daw. Mm. Smells oh. nice. Yeah. Smells nice. Let's go here. Yung mga tuyo. you. <coughs> Mama Mary, Mama Mary, shrimp. Nice smell, Baba. Nice smell. <coughs> Punta na kami sa fish market. Kunda and friends. Slowly, Baba, ha? Huh? <coughs> Let's wait for Daddy. Fish! Ang buwan po, sa Play baba don't play. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Squid, pomfret then big fish. Lalakay nang mga isda. are aare baba. Si big fish oh. Big eyes. Kame kami Lalakay nang ano? Ano la kay nang pusi? Grabe, laki. No, baba, don't push. Kasi laki na ng ano. Mas malaki pa sa palad ko. Mommy! Don't stamp your feet. Ahem. <coughs> sa dito, busog din. <laughs> busog sila. Come here, come here. Yes. <coughs> <coughs> finish <laughs> <laughs> no daming gusto ko oh, ano? Kauwi ah. na kami. Ito na yung mga pinamili namin. Ay, na, merong ano, tag ito, shark. Tapos, ano to? Ayan, hipon. Tapos, makarel. Tapos, kingfish white pomfret tapos ano to squid squid naman yun yung mga pinamili namin fish ngayon ito yung mga orange tapos atis atis may atis din dito ayan ay hindi makita ayan atis banana tapos bumili din kami ng rambutan ayan rambutan So, yun yung mga pinamili namin. At pauwi na kami. Sobrang init dito doon. Apaka-init. Ano, nahimik na nga. ating dyan Hi, Randall. Hi. Are you tired? <laughs> so, he's so tired. May baba tired? <laughs> Say bye. See you.

kabina, na. Kakatapos lang kumain. So, wala masyadong video ngayon. Kaya hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Abangan niyo ulit ang aming mga susunod na mga videos. Good night. God bless to all. Hanggang sa muli. Bye!